Yung lagi in-order ko dyan sa ano, caramel macchiato or ano, salted caramel.
Hindi, caramel macchiato yung 22 ounce.
Oh, tapos, ano, ilang percent sugar mo? Tamis yun masyado.
O di.
20 lang ako ah. Malaki rin, ano, salted caramel.
Isang caramel macchiato po, isang salted.
Salted.
Parehas po malaki.
Mag-play ka na dun. Mag-play ka na dun, Kush. Sure, oh.
Daddy,
Brownies or cookie?
I want.
Here? Cupcakes. Okay, ito oh. Cupcakes.
You want what?
Kuha akong cupcakes ha. Pre ha. Team beef ko.
Oh, I want.
I want one.
Tropa pala to, pre. Pre, tropa ko eh. Gusto mo sabugin kita ngayon? Gusto mo sabugin kita ngayon? Oo naman, naka-live ka eh. <laughs> Di ba totoo naman? <laughs> Hindi. Hindi. May mga nakatambay guys, oh. Puro bata. Medyo madilim na kasi anong oras na eh. 6:30 na eh. Mag 7 na. Pero ang ganda ng vibes dito guys. Ayan. Medyo madilim na nga lang. Ayan, oh, tabi lang siya ng simbahan. Ganda. Ang masarap dito guys, mag-vlogging, magpahangin, magkape, ayan, mag-chillings. Tahimik lang. Araw-araw sugar drinks. Araw-araw kape. <clears throat> Ayan, waiting sa kape. You know, tayo sa Santinos ngayon. Ito kami sa taas na tambay. Hey! Kaya, kita ko dyan. <clears throat> Hey! Papir po! <laughs> Oh, go inside. Gwapo ka na! Dala ko yung stocks mo ha. Tatanong tayo ng master. Patawagan naman ako, tol. Master, dito kami sa Santinos, master.
Dapat sa akin to eh. Binili mo na pala. Oh, dadrop dito. Pogi mo na yan, par. Yung watermelon na isa kulang isa. Pinalit ko na lang ano, strawberry ice cream. Ito na yun. Yun oh, Santinos oh. Hey, Master. Master Disaster.
Okay din yung card case kanina. Hindi, nabili ko lang sa ano, 3K.
Magkano mo nabili ito? Pwede na.
Pwede na. Tapos spring ng kotse yung gamit sa
Steady.
3K lang yan?
ilalim.
Stainless na?
Oo.
Mura.
Ha? Oo, second hand do.
Tapos pinagawa mo pa.
Hindi na. Binanasan lang namin.
Saan mo nakuha to?
Sa scrap shop.
Baliktad.
Sa scrap shop.
Yan.
Wala ng mga mic ngayon, gano'n na lang kaliliit, no?
Scrap shop?
Lalagyan natin ng mic si Ace. Saka si Owen. Kaso mas maganda sana nun magkatabi. Malayo si Owen eh.
Kaya mo na rito. Nahihirapan ka lang naman.
Oo, malayo si Owen eh. Pwede natin gawin Ace sa Friday.
Kush! Now.
Magma-mic kayo ni Owen. Kaso malayo nga eh. Ang gusto ko kasing gawin, yung habang nagugupit, di ba? Paghaharapin niyo yung customer, tapos habang ginugupitan niyo, walang salitaan, pag nakaharap lang. Subukan natin paupuin dito. Pag alam natin na yun na yung bibiktimahin natin, di ba? Paupuin natin dito. Kasi nagne-nail sila Daniel eh, so awkward din, di ba? Alam nila nagsushoot kami.
Kush now.
Di naman nila alam na may mic kayo, eh, tago lang natin. Tapos yun, hindi nga, hindi, saktong-sakto yan.
Ano na? Ano na?
Saktong-sakto yan. Tapos habang nagugupitan, kalagitnaan, sisenyasan ko kayo, kalabitin ko kayo, iharap niyo ganyan nung walang sabi-sabi. Tapos sa kanya gupitan, <laughs> tapos magkaharap sila, hintayin natin tumawa. Eh, hintayin lang natin yung reaction. Dalawang camera lang yung setup sa Friday.
Yan. Mampaprank kami. Kailan yan? Kailan yan? Sa Friday. O, mampaprank tayo sa Friday ng customer.
Oo. Oo, kasi yun yung downtime natin habang hinihintay si Daniel for 3 hours, di ba?
Ayan, may content na tayo.
Oo, eh, may mic ka.
I-upload ko na na i-upload to.
Sino artist mo
Eh, si Ace. Tapos meron pa kaming isa, si Kent. Tsaka to, si Lester na ayaw pang simulan. Ulit.
Ano na?
Ayaw pang simulan.
Kaya charge mo sa Lagoon, tol. Depende doon sa design kami. Ayan, mga letters lang.
Tol, pera mo ako charger mo.
Charger, ano yung charger? Starting price namin.
Yan, game na ulit tayo.
Ay, sana hindi mo sinabi.
Hindi, pindutin mo lang.
Pindutin ko.
Oo, diinan mo lang ulit.
Hold lang or
Hindi, hold mo, hold mo. Ayan. Ano yan?
May mic na pala dyan si ano.
Si Owen, may mic si Owen na pang podcast.
Ayan na.
Natanaw niyo ba? Ace, good job today ah. Very good, nakabawi ka today, Ace. Maklase yung ginawa mo ngayon, Ace. Sinagip mo ang barbershop.
Sa'yo, sabi mo.
Dito tayo, dito tayo.
Podcast namin.
<clears throat>
At ako ito service naman ako.
I-ano kita dyan, master. I-ano kita. Yung tawag doon.
Mo ako dito, Ace.
Apply.
Anong oras ba tayo magtatato bukas?
One.
1? Kailangan pala matulog ng aga.
Chat mo na si Kent ngayon, tol.
Oo. Asa si Owen?
Hindi, nag-yosi lang. <laughs> Tangina, minsan may tama yung smoke na matatai ka eh, no?
Oo, oh, hindi na mag-trigger eh.
<laughs> Ito lang eh, walang tissue eh.
Basa eh. Linis ko. Linis eh, no?
<laughs> Alcohol.
Ah, face recognition kasi siya.
<laughs> Namiss mo ba yung Bulacan, Sai?
Yun, may nakitang
Miss mo yung Bulacan?
ibang mukha, kaya ano.
Ay, tayo ko sa
Kaya lumingon dun. Ayun, ang galing, oh.
Iba rin yung may tambayan na barbershop, no?
Oh, wala na yung mukha.
No? Kala ko malinis na, nalin lang ako.
Resume speed test, oh.
Meron pa yun. Oo, oh, lugar ko na eh.
Sarap maglinis pagka ganito kalaki, no?
Oo, pag maliit ng hirap, di ka rin kasya kasi.
Kaya nga, eh.
Pero wag naman yung sobrang laki mga basketball court, puta. So,
Malay mo, maging ganun ka. Ang dami mo ng ano, mga nagpapagupit sa'yo. Tiglima.
<laughs>
Tiglima na siya, no? Malay mo, aabot din tayo ng ganun, eh, no?
pahig ka, barbershop din laki ng basketball court.
Oo, tiglima yan, no? O kaya tig 15. Ng bar. Dami mong barbero nun, tig, ano, 30. <laughs> Tig 15, no?
<laughs>
Yung barbershop mo, tig 15 kayo. Puro barbero.
Hindi, yung pinapangarap ko pa.
O, di ba? Kahit si Owen gusto, ganun eh.
Oo, para kahit late siya, hindi mo mapapansin.
<laughs> Wala si Barber Owen.
<laughs>
Yun nga lang, marami kang ano, kaagaw sa consumer mo. Kung kanino na ano, natapat na nagandahan siya sa gupit, ganun.
No, okay.
Pwede. Basta ikaw ginagawa, anong di lalabas?
Sa hindi lalabas.
Pasok siya sa barbershop.
Hmm.
Pili siya kahit kaninong barbero.
Paano hindi lalabas?
Hindi lalabas ng ibang barbershop.
Lalabas, dito lang siya.
Pasok siya sa client mo.
Kasi magugupitan pa rin naman siya, eh.
Ah, kahit sinong barbero yung
Oo. Wala akong problema sa akin yung susubukan niya. Basta kasama ko.
ayun, pwede yun, ganun.
Para si Andre pala, nakita mo nagtaas na ng presyo.
Oo. Sino ko nga yung ano niya.
150 na siya. Yung sa Phase 7, si Local Street Barber. Nandito rin ang opening.
Ano na?
Hmm.
Sino yan?
Dati nagugupit siya sa labas lang ng bahay nila eh. Nice din yun.
Customer mo?
Galing gumupit yun.
Ako, lagi ko na i-vlog yung buhay ko. Puta na yun. May tatatuan tayo, tatlo, no?
Worth ng gupit.
Tatlo, ano, team.
Ha?
Tatlo, customer, tato.
Bukas tatlo. Oo. Chat mo si Ken, pag mo kalimutan para.
Pag-uwi ko. Chat natin. Magbibigay yun. Isa tigi-tigisa muna kami para lang may content tayo ng Tinos.
Oo. Oo.
Kaya ibang client yun.
Client ng barbershop. Nag-chat sa barbershop. Tapos kinausap ko si Ace. Sabi ko, Ace, bigyan natin si Kent. Kasi, hindi mo pwedeng tatuan lahat dahil nagugupit ka. Alauna yung gusto ng kliyente eh. Tapos yun, yan anong bibigay nating design. Sabi ko, ikaw mag-decide kasi sa'yo naman nakalinya eh. Tapos yun.
Nagbigay na ng design yung ano, client.
Oo, oo.
Kompleto na lahat ng design.
Malamang pinrint na rin ni Kent yun sa stencil. Mamaya magpa-follow up ako dun sa GC. Mas mag-chat tayo.
E di ayos, wala na akong gagawin. Babakat ko na lang. <laughs> Diba?
<laughs> Isusundot mo na lang.
Pag binigay niyo na sa akin. Oo.
Oo.
Tapos pumayag ako, kaso ang may ano, meron siyang pabor, meron siyang ano kapalit.
Hindi, maganda rin yun, makuhanan ko kayo ng sabay-sabay nagtatato.
Gawa tayong GC mamaya para mapaliwanag mo rin yung ano part mo.
Hindi na.
Baka pa mo lang ako.
Kaya, mas maganda nga phone call eh. Kunin mo yung number, tapos tawagan mo. Kent, kasi nagmi-meeting kanina sa barbershop.
Oh.
Oo nga, no, mas magandang ako.
<laughs> Kasi pag sinabi ko na, sabi ni Justin, parang pangit naman.
Oo nga, no.
Oo, parang pangit naman para sa atin nun, di ba?
Hmm. So sabihin ko, nagmi-meeting kami sa shop, na-overheard ni FD Mark, may tatatuan tatlo.
At least, ayun, hindi ko naman intention na mangagaw ng ano. Kumbaga, para lang makatulong din naman sa community ng ano, ng Santinos, yung gusto ko. Yung may pampost ka lang, di, saka napag-usapan na natin nung una na pwede ako sumingit-singit ng otats eh, di ba?
Oo, oo. Oo, sabagay. Tapos ako din, oh, iniisip ko rin eh. Oh.
Kaya ngayon, mama.
Tawagan natin si Kent ngayon.
Pwede.
Di ba? Para harapan. Kasi mahirap pa yung magta-transfer ng words eh. Tatagal pa yun eh.
Ang galing nito eh, no?
Sino nakaisip ng design yan?
Ng ilaw ako.
Yan.
Kita ko sa Pinterest, syempre, tol. Thank you, Pinterest.
Saka, siyempre, titingin ka rin ng ano, ng design ng barbershop.
Tsaka gumawa ng community park.
Ganda ng shop natin. Ay. Sana dumami pa yung customer mo. Sana dumami pa yung customer mo. 1,000 this month. No? Okay na. So,
Para pag dumating yung tig 15 nga. 15 dito, 15 sa kabila.
ginagawa namin pag marami. Noong nakaraan na-achieve namin yung apat na barbero eh. Nandito yung pang-apat. Yung malaking salamin, nandun sa loob. So bukas may tatutuan si Ace, si FD Mark, and si Ace ang pwesto niya. Si Owen, alas 4 pa darating. Magsabi ka rin na basta alauna yung tato. Papapwestuhin ko rito since wala ka pa naman. Malamig dito, mainit doon. Isa, dalawa, tatlong kliyente, sabay-sabay. Bakante yung upuan ni Ace para pagtapos siyang magtato agad, sir, upo na po kayo.
Umaga naman yun. Mga anong oras pa darating na to?
Alauna yon, iba yung alauna, tatlo, iba yung umaga. May alas 9 pang magpapatato.
Di, doon mo na lang sila. Huwag mo na paupo dito sa loob.
Hindi, mainit nga yung alauna eh. Kailangan nga bakante to eh kasi wala ka pa. So, minimalist lang yun. Si FD Mark naman siguro gagawa dyan or si Kent. Basta si Ace dito siya gagawa. Para tagos niya yun. Kung may magpapagupit. Sige sir, upo muna kayo. Tapusin lang to. 1, 2. Sana wala. Pero kung may feeling ko may magpapagupit eh. Gupitan ko rin. Kalbo? Sige.
Bonus tubig.
Ha? Si Toby? Wala si Toby. Ang agenda natin bukas, bale, apat na tato.
Si Toby ba marunong din magtato?
Hindi.
Pero gusto niya. Hindi, wala naman siya sinabi.
Wala, hindi niya binabanggit.
Ano gagawin?
Oo, oh, magpapicture lang ako sa'yo. Pero saan niya ako magpapatag?
Hold on, hold on, hold on.
Hala, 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 hala.
Oh, may trip silang dalawa.
Hala, hala. Kaya lang, tatawagan ko lang yung sa'yo.
Oh, picture pa, wait, wait.
Kita ba ito? Yan. No?
1, 2, 3. Sabay, sabay.
Pakita ata yung kamay niya, ano, next time.
Oh, picture yan.
Sabay, sabay.
Bago lang yan.
<laughs>
1, 2, 3.
Justin lagi na ganun. <laughs> Inagaya ni Owen.
Para maganda yung bigote, tinan mo ah. Ganyan oh.
Ano?
Ganyan oh. Pag nakasmile, oh, ganun yung bigote.
Ba't ako pangit pa rin? Bakit pa rin pangit?
Wala ka namang bigote kasi.
Magbigote ka kasi.
Meron ako.
Eh, wala kang bigote.
Eh no.
Ang gagawin ko sa iyo. Ayan o.
Wala eh. Ano pa eh, parang kakaahit lang na pekpek eh.
Wala naman dimple.
Oh.
Pup, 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 pup.
Yun, medyo ako pala.
Kamusta?
Hanggang ko lang si May. Linis ng shop ngayon na nakapagwalis tayo ng tama. Pwede pala yun, you know? The power of three walis. Tatlong walis sabay-sabay, no? Huwag natin kawawain si Bulasa. Kawawa naman. Tulungan namin.
Ano ba si Bulasa ngayon?
Tulungan.
Wala na lang binabalis dito.
Oo. Tapos, tangina, nalaman pa namin na yung walis may kapangyarihan. Pag winalis mo, bumabalik yung iba.
Bumabalik, oo.
Huh?
Sumasabit.
Huh? <laughs> Ang ina nga, no? Pagod na pagod ako nung nakaraan. Puksang-puksa ako. Pagod na pagod ako.
Hindi, dapat dapat sa school, hindi old
Hindi, ayun. Meron nga kami ng old school eh.
Ano, sa uwi ka na sa?
school. Dapat.
Oo. Pero siyempre, pan-display lang. Lamig ng aircon ah.
Motovlogging po.
Matumagin ko. Mamaya pa ako, gar.
Asan yung remote ng aircon? Ba't ba natin dito nilalagay, no? Yung iba sa ano nila nilalagay sa pader. Para hindi makontrol ng ibang tao, no? Once ka na. Sige, sige.
Boss na rin kayo?
Sa terminal, sa Santo Niño sa...
Ayun,
Vacuum, hindi. Pwede mag-vacuum, pero may gugupitan pa si Owen eh.
Bakit pa daw pa?
Magupit pa si Owen. Ito ba yung suot ni Boss O? I-picturean ko to. Oh.
Dito ako, welcome ako dito.
Ha?
Mukha ko si Atienza, no?
sino yan? Si May?
Oo.
May, panoorin mo yung vlog niya. Ito, tatag ko kayo dito.
Oo, doon na.
Oh, i-ano ko sa YouTube to.
Ito, dyan oh.
Para may daily vlog ang Santino's pre.
Nadawa mali ulit.
Bukas na naman.
Diba?
Ha? Ito may tsura mo.
Bukas na naman.
Hinahanap pa niya yung sarili niya, mami.
Para lahat ng ano ng customer nakikita sa vlog gano'n. Natutuwa sila, napapanood nila yung sarili nila.
Galing. Tignan mo yung t-shirt na to, mami, oh.
Diba?
Boy pa, oh.
Old school.
Pikit na pikit yung mata ko.
Ito pa, oh.
<laughs> May baby pang natutulog eh. <laughs>
Wala ako sa'yo dito, mga
Ano pa rito?
bata pa lang ako.
Ayan, makikita mo.
<laughs> Linis na siya, mami, oh. Napagwalis na.
Hindi mo nakikita sa ilaw.
Patingin daw, patingin daw sa'yo. Naka-mic kami, oh.
Panoorin mo yung vlog ka mo. I-upload ka mo sa ano, YouTube.
Sige, closing kami ni Owen, ha. Patay. Bye-bye. Oh, mamaya. I-video mo na lang, isend mo sa akin. Sayang, eh. Sige na. Bye-bye. Chamay! Chamay! Patingin nga. Chamen!
Kala ko hindi sila nakikita eh.
Sige na. <laughs> Sige na, bye-bye.
<laughs> Nagsawa naman kami, no?
Kaya nga.
<laughs> Yan talaga eh. Yeah, bye-bye, love you. Miss na miss ako ng asawa ko eh. Yan, sana makikita sa vlog. Miss na miss ako ng asawa ko, no? Love na love ako dyan.
Buti hindi niya nami-miss yung pa-nails uli.
Nails.
Wala pa siya tinitignan na ano na ibang design ngayon.
Hindi, hindi pa. Kakapare-prepare lang niya, di ba?
Oo.
Sabi ko nga kay Daniel eh, next time, i-presyo na natin si May para may kita na yung shop. Para may kita na. Nakakatuwa tuloy sa dami ng pumapasok eh, di ba? May nails, tattoo, tatlo na kayong artist, meron pang nadadagdag na iba-iba, may piercing tayong matindi. Yun yung goal ko, magkaroon ng isang araw na si Kent nagpi-pierce, si ano rin nagpi-piercing, si Ace daw, marunong daw siya.
Si Kent din pala nagpi-pierce, no? Ako rin, sa tenga nga lang ako. Tenga-tenga lang.
So, yun. Sisinda tayo ng pamparelax.
Nagiging ano na to eh, oh.
Gusto niyo talagang ano ah, gusto niyo maamoy.
Mayor Atienza na eh. Boss Mayor Atienza. Tagal ko ng barbero to eh. Si Boss O. Santo Niño Hoods pa lang to, barbero ko na to eh.
Game tol, simulan natin yung podcast tol, ulitin mo yung ano. Ulitin mo yung, eto na, magtatanungan na tayo. Ito na yung mga importanteng questions. Welcome, welcome po sa Late Night Podcast ni FD Mark, ni Tito Kush dito sa Sandinos Barbershop. Ako po si Justin, si Boss O.
Boss O, FD.
Sa may guest kami dito, si Bo.
Si Bo.
Bo 92. Okay na rin bilang Sai. Okay. Mag-uusapan natin ngayon. Ano pag-uusapan natin ngayon?
Ang pag-uusapan natin ngayon.
Yung mga kapansanan. Yan, yan ang pag-uusapan natin.
Pansanan.
Okay, pag-uusapan natin ngayon ay yung mga kapansanan na hindi naman to para i-degrade yung kapansanan.
Kapansanan. Guys, old school Sandinos.
Ha? Kailangan lang natin siyang pag-usapan para syempre makita natin yung hardship nila or ma-acknowledge natin yung, 'di ba, yung kung anong meron tayo at kung ano yung lacking sa life, hindi lahat nakukuha eh, 'di ba?
Oo.
So may mga Oo, so may <laughs>
Hindi lahat kompleto eh. Hindi.
Oo.
Kung ano lang naman yung nakikita ng mata ko. Siyempre, nakikita ko eh.
Yeah. So ito, unang ano natin, parang mga pwede natin pag-usapan nga. Basta nothing against sa mga may kapansanan or kung <laughs> or kung ano ba.
<laughs> Natawa. Ba't ka natawa ko? Hindi kompleto.
So ang tanong ko pare ito.
Si Boss O ba? Si Boss O.
Okay. Anong mas gusto, anong pumili ka? Pumili ka. Nakakakita ka pero wala kang panlasa?
<laughs> Ano magandang tanungan to ah.
Ano yung Kobe?
<laughs> O nakakakita ka pero wala kang pandinig? Or nakakadinig ka pero hindi ka nakakakita?
Ayun, nakakita na lang ako, par.
Pero hindi ka nakakarinig.
O, pwede. Okay na yun.
Kasi,
Okay ka na doon.
Oo, kasi wala eh. Pagka bulag ka, Wala na talaga pare. Wala talagang buhay pag,
Pwede ka magmasahe.
ay, di ba? Di. Kakapain mo, okay nang yun.
<laughs> Marami akong nakikita, nag-skateboard, bulag eh.
Gagawin ganun mo.
Oh, kaya pa nila eh.
Oo.
Ano, di ko yun!
<laughs> Ikaw naman, naggugupit ka, bulag ka nga lang.
Ay, bulag. Oo.
<laughs> Hindi mo nakikita yung ano, tawag doon, yung ginagawa mo.
Okay.
Sign language na lang talaga.
Sige. O, payag ka ba, tol? Payag ka. Payag ka ba? Nakakaano ka? Nakakalipad ka.
Ah, okay.
Nakakalipad ka.
Nakakalipad ka.
Okay.
Pero, dapat wala kang suot na damit. Kasi pag may damit ka, hindi ka makakalipad. <laughs>
<laughs> Sige, sagot.
<laughs> Oo, puta na, pwede, di ba? Ay, nakakalipad ka pa kayo.
Pero hindi mabilis na mabagal na ilipad ka.
<laughs> Wala kita.
Ano?
Tayo na, wag na. Tayo na, walang kwenta. Slow mo. Tayo na, wag na.
Ano mo sa loob?
Wag na.
Hindi. Nakakalipad ka na. Okay. Okay, ito ba, tol. Hindi ka tinatabla ng bala. Hindi ka tinatabla ng bala.
Pero boses ng bunganga na asawa mo, tinatablang ka. <laughs>
<laughs>
<laughs> Real talk ko po.
Ano, di ka tinatablan ng bala, pero pagka bumunganga ka na asawa mo,
Doon ko nasasaktan. Ano yung sabi ni Ace?
di ba?
Sabi ni Ace kanina.
Gumaganon ka,
Habang nandito kami, hindi ko alam nandito si Ate. Sino mga makasama yun.
Pero takot yung asawa ko sa akin.
After podcast.
Takot. Sumusunod ka lang talaga.
Upo ko sa dulo ng upuan. Sa dulo.
Boss O.
Yan.
Mahal kong Maynila. Boss O. O, i-stop ko na to.
Yan.
Maglalobat na naman ako.
Yan.
At closing time na rin naman na kami. Ayun lang.
Natatay lang ako ah. <laughs> Wala tatay.
Peace, yo. Oh, peace, peace.
Yan.
Peace daw, peace. Piece of shit.
Nasa.
<laughs> Peace. Peace, tol, peace. Peace. Piece of shit. <laughs>
Ano, picturean din.
Wala ka, ayaw pa rin niya paawat, guys.
Yun. Tapos nung wala akong magawa pa, yung sasakyan nakaparada lang, kinarwas pa.
Nakita niyo itong halaman na to.
Ano ba gamit pa? Hindi ko mapuputi.
Isa nahagisan ko ng buto to, buto.
Ay, nabukasan ko rin, tuloy puti-puti.
Malaman natin kung anong buto ihahagis ko dito.
Kailan mo sasakyan? Kailan mo sasakyan?
<laughs> Ang master, no?
Ay, buko talaga na.
Oo. Oh, papatubuan natin yan. Hindi alam ni Justin.
Lakas ng tama eh. May ito ulo nun, pagpababa ng tama eh, kasi tama eh.
Yeah.
Pag may